Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli po tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po ito kukunin sa mga awit, Kabanata 119, talata 1 hanggang 8. Ang sabi dito, mapalad ang mga taong malinis ang pamumuhay, kautusan ni Yahweh ang sinusunod araw-araw. Mapalad ang sumusunod sa kanyang patakaran, buong pusong naghahanap sa kanyang kalooban. Ang gawain ay matuwid, namumuhay silang ganap, sa kanyang kalooban ay doon sila lumalakad. Ibinigay mo nga sa amin ang iyong mga utos upang buong pagsisikap na ito'y aming masunod. Gayon ako umaasa, umaasang magiging tapat. Susundin ang iyong utos, susundin ng buong tapat, buong ingat. Kahihiyan ay hindi ko matitikman kailanman, kailan paman, kung ako ay susunod ng tapat sa iyong kautusan. Ang matuwid mong tuntunin habang aking tinatarok, buong pusong magpupuri, pupuruhin kitang lubos. Ang lahat ng iyong utos ay sisikapin kong sundin. Huwag mo akong iiwan, huwag mo akong lilisanin. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan, dito mga kapatid, yung ating po pag-aaralan, ito po yung pagiging mapalad sa pamamagitan ng pagsunod, no, sa kautusan, sa patakaran ng ating Panginoon. Alam naman natin na may mga utos ang Diyos, may mga patakaran na dapat nating sundin. So hindi lamang yan mga kapatid sa Panginoon, di ba? Kahit dito sa mundo, saan ka mang pumaroon, merong mga patakaran, no? Kahit nga sa loob ng ating tahanan, meron tayong patakaran na dapat sinusunod, no? Di ba? May patakaran ka sa mga anak mo, sa paggamit ng mga electricity, di ba? Yung pagko-conserve ng mga konsumo, yung pagkain, di ba? Na kukunin mo lang yung kaya mong ubusin, di ba? So, huwag paglalaruan yung mga pagkain. So, mga patakaran yan, no, na dapat sundin. At ito ay hindi ito para sa ikasasama ng bawat isa, kundi para ito sa kabubuti. Pag pumunta ka naman sa bahay ng ibang tao, meron din silang sariling patakaran. So, hindi mo pwede dalhin yung patakaran mo sa loob ng iyong tahanan sa tahanan ng ibang tao. Ganon din po minsan sa mga trabaho, di ba? Sa bawat trabaho, mga kapatid, meron din niyang mga patakaran na dapat sundin. No? Katulad sa amin, sa housekeeping, hindi pwede mga kapatid na dahil tagapaglinis ka, eh, lahat na lang lilinisin mo. So, hindi lahat na sa loob ng kwarto ng isang residente dito sa nursing home ay dapat mong linisin, di ba? Lalo siyempre pag may mga personal na gamit diyan, so dapat hindi ka nagbubukas ng mga mga aparador nila, o kaya kung lamesa nila, may mga valuable things dyan, hindi mo pwedeng linisin kahit medyo madumi yan. So, kailangan tanggalin muna nila yung mga bagay na yon bago mo linisin. Kasi ikapapahamak mo yon, no? Kasi kung may mawala doon, di todas ka. <laughs> Di ba? Ganon din pag naglilinis ka doon sa mga opisina ng management, di ba? Kung yung lamesa nila, siyempre kung ano lang yung space na pwede mo linisin, yun lang. Kung yung lamesa nila, nandun pa yung mga papers nila, yung mga papel, so dokumento, hindi mo rin pwedeng galawin, hindi mo rin paano mo malilinis yun. So, napakahalaga na alam mo yung mga patakaran, alam natin yung mga boundary, no? Ano ba yung ito lang yung dapat mo gawin at ito yung mga bagay na hindi mo dapat gawin, di ba? Ito lang yung pwede, ito yun naman yung hindi, di ba? Kailangan kasi nating alam yon. Hindi kasi pwede, mga kapatid, na papasok tayo sa isang bagay na hindi natin alam. Kasi pag, sabi ko nga, kapag pumapasok tayo sa isang bagay at hindi natin alam yung mga patakaran doon, ay para tayong naghahanap ng isang bagay na wala naman. Di ba? <laughs> So, mapapahamak lamang tayo, mga kapatid. Kaya nga sabi doon, mapalad ang mga taong malinis ang pamumuhay, kautusan ni Yahweh ang sinusunod araw-araw. Di ba? So, ang tao kasi na may malinis na pamumuhay, ito ay nakakamit sa pamamagitan ng pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, no? So, tayo kasi ngayon, nasa grace ng Panginoon. Pero siyempre, kahit nasa grace tayo, may mga patakaran pa rin, may mga utos pa rin, no? Hindi naman ibig sabihin na under grace tayo ng Panginoon is hindi na tayo kailangan sumunod sa mga kautusan, no? Kasi sabihin ng iba, eh, hindi na kasi tayo under sa law, no? Kaya hindi ganun, mga kapatid, no? Kahit tayo ay nasa grace ng Panginoon, meron pa rin siya mga utos na dapat nating sundin. At yung mga utos na yon, mga kapatid, alam ng Diyos bakit niya inutos sa atin, para kasi ito sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Para tayo ay maging mapalad at maging malinis yung pamumuhay natin, dapat yung kautusan niya, yun ang palagi nating sinusunod araw-araw. At alam naman natin, yung pinaka-greatest na utos ng Diyos, yung ibigin natin siya ng buong puso, ng buong lakas, kaluluwa, no, ng lahat-lahat sa atin. At ikalawa, yung ibigin natin yung kapwa natin gaya ng sarili natin. So dito, mga kapatid, pag sinusunod natin yung kautusan ng Panginoon, tayo ay magkakaroon ng isang malinis na pamumuhay. No? Kasi ayaw ng Diyos ng dumi, <laughs> di ba? No? Ano ba yung mga dumi? Alam na natin yung dumi na nagpapadumi sa atin sa harapan ng Diyos, yung ating mga kasalanan, di ba? Yung paninirang kapwa natin, sa kapwa natin, no? Mga uri yan ng kasalanan, yung pride, yung kayabangan, ano rin yan? Kasalanan din yan.
Na nagpaparumi sa atin, hindi lang sa harapan ng tao, kundi ng Diyos, kundi kahit sa harapan ng mga tao, di ba? Sino ba naman tao na magugustuhan yung isang taong mayabang, <laughs> di ba? O kaya, mga kapatid, yung paninirang puri. So maraming klase yan, mga kapatid. Kaya nga nandun yung utos ng Panginoon para tayo ay hindi para persahin, kundi para lagyan lang tayo ng yung limitasyon, no? Sabi nga ni San Pablo, hindi ibig sabihin na malaya ako, eh malaya na akong gawin ang lahat ng bagay. So may mga patakaran pa rin, may mga bagay na hindi mo dapat at dapat na gawin, di ba? Mapalad ang sumusunod sa kanyang patakaran. So, sabi doon, buong pusong naghahanap ng kanyang kalooban, di ba? Kasi nandun eh, sabi nga, the word of God is the will of God and the will of God is the word of God. Kaya nga tayo patuloy na nagsasaliksik ng kanyang mga salita upang mabatid natin at makita yung kalooban ng Diyos sa bawat isa sa atin, di ba? Yun naman talaga dapat yung hangarin ng bawat puso, ng bawat sumasampalataya sa Panginoon is masunod natin yung kanyang kalooban. Alamin yung kanyang patakaran, ano ba yung gusto niya at hindi niya gusto na dapat nating gawin at hindi dapat gawin. Kasi kapag atin itong gagawin, sabi doon, magkakaroon tayo sa verse 10, no? Ang gawain ay matuwid. No? Siyempre, kapag sinunod natin yung kalooban ng Panginoon, tayo ay mamumuhay ng matuwid. Nandun tayo sa righteousness ng Panginoon. No? Kunyari, yung pagda-judge mo, no, sa kapwa mo. O kaya, mga kapatid, kapag sabi nga, ang example is, kunyari, yung tao ay nagugutom, di ba? Ang ginawa niya ay nagnakaw. Tapos, ng pagkain, eh, sasabihin niya, "Bakit ka nagnakaw ng pagkain? Ay, nagugutom ako eh." So, parang yung ibang tao is dinja-justify nila yung paggawa ng masama, ng mali, para i-justify yung kanilang kagutuman. Pero ang tanong ba doon is matuwid ba yon, no? Ibig sabihin kasi ng pamumuhay ng tuwid, pamumuhay ng tama, di ba? Yung ka-synonym niya. Di ba? Hindi ibig sabihin iba nagnanakaw. Sabi ni iba nga nagnanakaw. Ako nga maliit lang yung ninanakaw ko, <laughs> di ba? Yeah. So hindi ganon. Eh tama ba yung matuwid ba 'yon? Tama ba yung ginawa mo, di ba? Kung may tao na nanakit sa iyo, di ba? Sinaktan mo rin, di ba? Tapos yung pagsakit mo, sinobrahan mo pa. <laughs> Di ba? So, ang ano din is matuwid ba? No? Yung ba yung itinuturo ng Diyos na ilagay mo sa iyong kamay yung kunyari, yung batas, di ba? Eh sabi doon, kung may kaaway ka, ipanalangin mo, at kung hindi makinig, mayroon namang ano eh, kung sa atin din sa mundo, mayroon mga justices, di ba? May hukuman, no? Yung mga proper eh, di ba? Yun ang matuwid na dapat at tama na dapat nating gawin, no? Kung nagugutom ka, Kaya wala namang masamang humingi, no? Yung masama is yung magnakaw ka, no? At hindi natin dapat i-justify yung pagkakamali na nagawa natin. Kasi hindi matuwid na pamumuhay yun. Namumuhay silang ganap. Yung nga sabi ng Panginoon, di ba? Na dapat tayo maging ganap katulad ng ating Diyos na ganap. Sa kanyang kalooban ay doon sila lumalakad, no? So makikita natin dito na kapag yung isang tao may malinis na pamumuhay, mapalad sa harapan ng Panginoon at sumusunod sa patakaran ng Panginoon, nagkakaroon sila ng matuwid na pamumuhay, namumuhay ng ganap, at yung kalooban nila, ang kalooban ng Panginoon, doon sila lumalakad. Sabi doon, ibinigay mo sa amin ang iyong mga utos upang buong pagsisikap na ito'y aming masunod. Gayon ako umaasa, umaasa magiging tapat, susundin ang iyong utos, susundin ng buong ingat. No? Gayon ako umaasa. Siyempre, lahat naman tayo mga kapatid, yun naman yung ano natin eh. Yun naman, hindi naman ipag-uutos ng Diyos yung isang bagay na hindi natin kaya. Alam ng Diyos na kaya natin yun, kaya nga inutos niya eh. Pero siyempre, nandun pa rin nandun kasi yung grace ng Diyos. Hingin natin pa rin yung biyaya ng Diyos na maisagawa natin yung kanyang kalooban. Diba? Kasi tayong tao minsan kasi, may, sayang ang mga Pilipino, sabi nga, ningas kugon, no? Sa umpisa lang tayo masigasig, sa umpisa lang tayo sumusunod, pero bandang huli, wala na. <laughs> Di ba? So, dito, umaasa, no, na magiging tapat. Lahat naman tayo na naglilingkod sa Panginoon, yun ang ano natin eh, di ba? Na manatili tayong tapat kasi nga, yun naman ang sabi ng Bible, ang mananatiling tapat hanggang wakas ay siyang maliligtas. At kung susundin ang iyong utos ng buong ingat, no? Sa pagsunod natin, talagang iniingatan natin sa puso natin. Pag sinasabi na iniingatan natin yung utos ng Panginoon, ay iniingatan natin na hindi tayo magkasala, no? Kung tayo may magkasala, hindi natin ito <coughs> sinasadya. Di ba? Hindi natin ito pinagplaplanuhan, hindi katulad ng buhay natin na wala pa tayo kay Lord, talagang pinagplaplanuhan natin, di ba? Kapag may mga kasalanan tayo nagagawa, nag-iisip na tayo ng mga magiging katwiran natin, mga justifying natin ng mga paano natin lulusutan yung mga gusot, yung mga kasalanang nagawa natin. No? So hindi po yun mga kapatid. Nag-iingat tayo ng utos ng Panginoon. Ibig sabihin, pinapangalagaan din natin, ginaguard natin yung sarili natin sa pamamagitan niyang kanyang mga utos. Kaya nga napakahalaga na ito ay maging bahagi na, no? Para maging ano na, parang ito na yung maging buhay mo o maging kagawian mo na. Kasi kapag ang isang bagay palagi mo nang ginagawa, ay nagiging ano na yun, eh, nagiging nasa sistema mo na yun eh. Diba? Kapag everyday naliligo ka, nagsisipilyo ka, kumakain ka, so automatic na yun eh. Diba? Na pagising mo sa umaga, nagsisipilyo ka, pagising mo, naliligo ka, naghihilamos ka. So, nagiging kabahagi kasi ng pamumuhay natin yon.
At dahil doon mga kapatid, eh, siyempre magiging ano na yun, eh, partner ng buhay mo yun, nandun na sa system mo yun. Kaya nga sabi doon, na kahihiyan ay hindi ko matitikman kailan pa man kung ako ay susunod ng tapat sa iyong kautusan. So makikita natin dito mga kapatid, kapag ito yung benefits eh, kapag tayo ay sumusunod doon sa kautusan, sa patakaran ng Panginoon, ay hindi tayo mapapahiya, di ba? Katulad naman niya, kung sa trabaho dito sa mundong ito, kung hindi tayo marunong sumunod sa mga patakaran, mapapahiya ka eh, di ba? Kunyari, sa amin na nagda-drive, hindi ka susunod sa mga traffic rules, di ba? So, siyempre, pag nahuli ka, na, siyempre, nakakahiya yun, di ba? Yung iba nga, minsan, eh, sila na yung may kasalanan, sila pa yung galit, di ba? Eh, lalo ngayon, daming social media, no? Eh, kunting mali-mali mo lang, eh, mamaya naka-record ka na. <laughs> Di ba? So, dito mga kapatid, kahit naman sa trabaho eh, di ba? Pag hindi ka marunong sumunod sa ano, siyempre, pag natanggal ka sa trabaho, eh, nakakahiya yun, di ba? Ano, amakin mo, natanggal ka dahil hindi ka sumunod sa mga patakaran, di ba? Kaya nga, kahit anong man bagay na papasukan natin, talaga may makakapat na, no, patakaran, no? Kahit sabihin pa natin, kaya dito sa gawain ni Yahweh El Shaddai, lahat ng mga preacher po dito is volunteer, no? Pero hindi ibig sabihin dahil volunteer is magagawa mo na yung gusto mo. Ano? Sabihin mo, eh, hindi ako pwede pilitin kasi volunteer ako. Tandaan natin, sa bawat, kahit sa ibang mga organisasyon na mga volunteer, meron silang mga patakaran pa rin, <laughs> di ba? Kahit sa mga Coast Guard, may mga volunteer na mga Coast Guard, di ba? Sa military, meron din mga enlisted personnel, di ba? Marami sa mga bombero, meron din mga volunteer na mga firemen, di ba? Pero kahit volunteer sila, may patakaran pa rin. Yung ano na yun, yung fire station na yun, di ba? O kaya kung sa may Coast Guard, meron pa rin ano, hindi pwedeng sabihin volunteer ako eh, ganito, ganito, di ba? Kung hindi ka makakasunod sa patakaran, eh pwede ka nilang palayasin <laughs> din, no? Kung paanong may karapatan ka na volunteer ka, eh, may karapatan din sila, tanggalin ka. <laughs> Kasi bakit kasi may patakaran eh? Para kasi sa kaayusan yon, di ba? Sa kaayusan yon. Simple lang naman, kung hindi mo kaya sundin yung patakaran, edi umalis ka, di ba? Ganun lang naman yun eh. <laughs> Di ba? Mahirap kasing gawin yung isang bagay na napipilitan lang tayo. At the same time, hindi rin matutuwa yung Diyos, di ba? Kasi hindi rin maganda kasi yung nagtatrabaho tayo sa isang bagay o ginagawa natin isang bagay na napipilitan tayo, no? So, kung hindi natin gusto yung patakaran, o kaya sa trabaho, edi umalis tayo, maghanap tayo ng, o kaya magtayo tayo ng sarili nating negosyo, o kaya magtayo tayo ng sarili nating kumpanya, at yung patakaran natin, yun ang ano natin, <laughs> ipatupad, di ba? So, hindi ganun mga kapatid, kasi tayo ay tinuturuan ng Panginoon na sumunod, di ba? At magpasakop, no? Lalo na sa gawain. No? Sabi din nga, Maano ka, malalayo ka sa kahihiyan, di ba? Hindi mo matitikman yung kahihiyan kung ikaw ay susunod ng tayo susunod ng tapat sa kautusan ng Diyos. Ang matuwid mong tuntunin habang aking tinatarok, buong puso magpupuri, pupurihin kitang lubos, di ba? Talagang ang matuwid mong tuntunin, di ba? Yung kasi napakalagay, yung moral and virtue, no, na itinuturo ng ating Panginoon. Yun dapat yung makita sa bawat isa sa atin, no? Bilang mga Kristiyano, dapat yung higit sa karunungan at kaalaman. Napakahalaga ng mabuting asal. <laughs> Di ba? <laughs> Naging matalino nga tayo. Di ba? Dumuno nga tayo. Dami nga tayong nalalaman. Pero nakalimutan naman natin yung mabuting asal. So, bagsak din. Di ba? <laughs> Kasi kahit anong talino ng isang tao, kahit professional pa yan, kahit dami pang degree niyan, o ang dami pang title yan sa buhay, pero kung wala ring, ano, bagsak din yung pag-uugali, wala ring mabuting asal, wala rin, di ba? Sayang lang yung pinag-aralan. Ang lahat ng iyong utos ay sisikapin kong sundin. Huwag mo akong iiwan, huwag mo akong lilisanin. Di ba? So, siyempre, kapag namumuhay tayo sa kalooban ng Panginoon, alam natin na kasama natin siya. Di ba? Nabubuhay ang Panginoon sa atin sa pamamagitan ng pagsasabuhay natin ng kanyang mga salita. At alam natin kapag isasabuhay natin yung salita ng Panginoon, ay makakasama natin siya. Hindi niya tayo iwan, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Diba? Kasi bakit? Nananatili tayo sa kanyang mga salita. Katulad yung mga mahal natin sa buhay, yung mga magulang natin. Kung yung ibang magulang natin ay wala na dito sa mundong ito, pero patuloy tayong nabubuhay dun sa kanilang mga utos, sa kanilang mga tuntunin, sa mga moral, sa mga virtue na itinuro nila sa atin. Kahit wala na sila dito sa mundong ito, nananatili silang buhay at kasama natin sa pamamagitan ng mga turo na itinuro nila sa bawat isa sa atin. No? So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat. Hallelujah.